Yan mga amigo. Hindi pa rin tayo ma naubusan ng gawa. Mayroon pa talagang uh, gagawin. Ito, sinabay ko na nga pala doon sa paghinang sa tambutso natin. Talagang uh, hindi pa rin matapos-tapos yung maintenance ng ating bangka. Nayari na yung ano, yung tambutso. Yun, medyo gumastos ulit tayo gawa ng yung exhaust mismo pala, yung pala nabutas din. Yan. Ayan, nag, uh, ito naman, um, mapuputol na pala. Ano, wala na nga yung kaputol eh. Ah, yung tinanggal ko. Yan. Pinaga, isinabay ko na paghinang doon, paggawa doon sa tambutso ng ating uh, four D R five, ang uh, makina nating malaki. Kaya lang ito mga amigo, okay naman na sana magagamit na kahit ito na lang. Kaya lang baka lalong lumala yung sira kasi may singaw. Yan. Ah, pansin ko pag pinapaandar siya, ito gasket cylinder head. Pag bigla, pag nabigla siya ng silinyador, biglang nasingaw dito, pss, nasirit dito yung usok. May usok na lalabas. Ah, sa palagay ko ito bingkong mga amigo. Baka yan ay na ano na kailangan i-repis natin. Mano-manong repis lang. Gawa ng baka lumala pa. Pag lumala kasi mga amigo, nasunog yung gasket, hindi magagamit. Tapos pag niripis mo, malaki na yung mariripis. O pagka malaki ang nabawas sa ripis, halimbawa naapektuhan pati yung block cylinder at uh, niripis din natin, o, yung piston niya uulpot. Ayan. Ah, kaya habang hindi pa malakas yung singaw, ah, gagawin na. Ayan.
And I was, I will fix you. Change color. Oh, bro, I, I throw your body though. And I, and I play this hard game. No, you are friends though. And your friends though. Not, not what?
Relay lang ba problema mo?
Ah?
YOLO! The hard in the propeller.
You know, you know, you know, because he's a plumber. You know how to a plumber? It's not plumber. Oh, huge monster. He died. Because Lero was not have one. Oh, oh. Lero not have
Yun oh.
It's color block. Oh no. I'm a color blind.
Yun oh, mga amigo, yan sinisingawan oh.
Guy. Because look, it's two K. Because I'm two, I'm eight, you know.
Kita na kaagad eh. Yung sinisingawan.
Um, I'm eight. Yeah, you're um, um, eight.
Ayan oh. Ayan oh. Ay, dito pala. Kala ko yun. Ay, ang bibi oh. Ito pala yung gagawin natin mga amigo. Ayan oh. Magpaplantsa tayo na yan. Ating i-replace yung cylinder head. Kaya singaw gawa ng bingkong. Yan. Ilagay na natin yung liha doon. Dalawang klase. Titirahin muna namin nung, titirahin ko muna ng magaspang para para madali. Tapos yung manipis naman pagka ano na siya. Pagka malapit na mapantay. Ayan. Doon. Ayan mga amigo, yan yung hahabulin natin, oh. Yung lubak na yan, oh. Dito sumisingaw. Ayan, oh. Ito. Doon sa cylinder head, black cylinder, aking inano ko naman ng ano, pantay. Maganda naman. Pa, pero pag yun di pantay, ari din natin gamitan ng ganito. Pero maliit lang yung dapat yung salamin na gagamitin. Kasi yung mismong liha, yun ay kukuskus. Mahirap <laughs> ikuskus yung mismong makina, mabigat. Pero ano na, pwede na ito. Ito lang. Okay naman doon, walang problema. Nandito ang sunog, naka, kapit na kapit nga yung gasket sa ilalim eh, ano. Ibig sabihin maganda ang kapit dyan. Dito lang talaga siya sumisingaw. Ayan.
Okay na, hindi na natin. Mas maganda sana kung pwede din naman sanang ano yun, baka sakali, baka may kaunting lubak. Pero siguro pagka ito inaplansa, hindi na dahil maliit na maliit lang naman yung singaw. Hindi naman gaano malakas. Ayan o, oh, amigo Bido, galing bangka yan mga amigo, naglinis siya doon, yung makina.
Linis ko sa makina at saka doon sa may kus- kusina.
Oo, nilangisan na. Kusina, nagsabon-sabon siya doon.
Um,
Ako naman, ito naman ang ginawa ko.
masilya pa, nagmasilya pati ako sa lugsukan mga amigo.
Yan, ito, ito. Ah, sa styrofoam para kasi nagtagas ngayon ay.
Okay, malaking alon yung paglaot namin, puno sa isda.
Oo, yung talagang sa amin mga amigo, halos kami lang ni Amigo Bido, halos ang nagawa pag nandito sa tabi.
Oo.
Yung mga tao. Tsagaan na lang natin hanggang matapos.
Oo.
<laughs> Bukas, order tayo ng yelo mamaya.
Oo, sige.
Yan mga amigo, bu nangangarga na rin kami ng yelo. Ito lang naman kasi yung kulang. Oo.
Hmm.
Ah, ngayon, ay assemble ko na rin ito. Yan oh, bubuuin na lang yan mga amigo, yan oh. Ito, ito yung lumubak oh, ng malalim.
Oo. Oo.
Dito siya nasingaw. Pagka kinaltis mo yung silinyador dito, biglang nalabas yung ano.
Oo.
Hindi naman siya sobrang lakas. Gawa na kung sobrang lakas, di dapat sana nasunog. Hindi pa man nasunog.
Oo. Oo.
Pag, pag, pag bilo lang, yung biglang angat ng silinyador, eh, pagsaltakin mo yung silinyador, na, biglang napos nga dito, biglang napos nga ng usok.
Ito mo. Siyempre kay ang impact sa piston ay.
Oo, impact sa piston, yung biglang ano niya, pag, pag makabilo na siya, naka-R P M na, nawawala din.
Oo. Oo.
Pag iminor mo, wala din. Pag bigla mong angat uli, gano'n na naman.
Ganun naman.
Na biglang nasingaw, nasirit, yun. Ah, tina, pinlansa natin kasi pag laging ano, pag laging may sisingaw diyan, masusunog na ito. Pag nasunog na ito, lalaki yung magkakatama ng malalim nun, lalo nang mahihirapan.
Lalo na.
Kaya inagapan ko na.
Tagal na repisin.
Hmm, tagal na iritis. Sige.
Sige.
I-assemble na lang to.
Ah, dito muna kabit.
Ah, sige. Yan, pauwi na si Amigo Bido at uh, tapos na rin naman yung ginagawa niya. Siya nagawa sa bangka mga amigo. Habang nagagawa siya doon, ako naman dito. Yan. Ikakabit ko na ulit ito. Uwi na natin mga amigo.
Feeler gauge mga amigos. Oh, feeler gauge. <laughs> Hmm, laki. Kapal pala yun.
Relax ka lang.
Lang ang mahirap dito. Wala na, nangangalas na mga amigo. Luma-luma na kasi. Pati cover.
Bek, patong mo dito, Bek.
Mga loose thread niya yata itong mga tornilyo nito.
Sa tornilyo lost.
So, wala na mga tornilyo. Pinagtali-tali na lang.
Ah, ito yan.
Testingin natin itong garin. Putok agad. Kaya lang hindi ko.
Putok siya agad ay. Bago lang siya pag mo. Kulang siya atak. Takwil mo. <laughs> Takwil mo nung ba? Baba ko sa bata.
Saan ba pwede hindi?
Ganda na yung minor. Wala na singaw ay. Malaki ang pinagbago, pati minor. Ah, yung minor niya dati ang hina na, sobrang ano, pero ngayon maganda. Gawa nang nawala yung singaw, yun. Abang-abang lang mga amigo, mangangarga na uli kami ng yelo. Ah, yun ang kasunod natin. Magiging video pangangarga na. Ah, mag-order na rin kami ng yelo para makalaot na uli. Sana marami na tayong mahuli ngayon, pangatlong laot ngayong taong ito.